So ayun mga idol, lumabas si Diwata. Ay, sorry, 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 sorry. So ayun, pinagkakagulo, no? Ayan, ayan, ayan. Padaanin nyo! So ayun guys, oh. So pag sikat ka talaga mga idol, pag lumabas ka, dudumugin ka ng mga tao.
Masaya na ako.
Ayan na. So napakaraming nag ano, napakaraming mga nagpapapicture, mga nagba-vlog dito. Oh. Sige, huwag niyong palisin. So ayan, pila-pila talaga yung mga tao. Oo. So kahit kaninang umaga, mainit ang ulo niyan dahil sa nangyari. So ayan na mga idol, si Diwata. Dami nagpa. So ayun, pumasok doon mga idol. So napakaraming tao mga idol. So kahit hapon na mga idol, maraming tao dito. So meron tugtog mga idol, sana walang copyright to. Mahirap. Hoy, shoutout nga pala sa lahat ng kumakain. So maraming kumakain mga idol, oh. So nasaan na ba si Diwata? So kahit malayo na si Diwata, sinusundan natin. So may aso mga idol, oh, nakikain. Ayun na, pumunta nun sa dulo mga idol. So dito tayo dadaan. Oy, mapunta si magkakape si Diwata mga idol. Trending to, mag magkakape. Magkakape mga idol, oh.
Ay, ayun!
So mga idol, magkakape, oh.
Picturean, naara si Diwata pero Diwata!
Sabi mo na yan.
Sabi sa'yo, huwag kang lalabas eh, kasi dudumugin ka eh. <laughs>
Kinuyog si Diwata.
Uh, kahapon yung malala, di siya makagalaw.
Kaya nga, eh, kahapon eh.
Oo. So mga idol, maraming tao na naman kasi hapon na. So may hinihintay pala kami dito na darating. Tingnan mo ang pila, oh, mahaba, oh. So ayun.
Umalis si Diwata. Nasaan na kaya mga idol? So tara, samahan nyo ako at susundan natin si Diwata kahit saan magpunta. Kaya mo naman, napakaraming tao ngayon. So today is pala ay holiday, Labor Day ngayon, kaya maraming taong dumarating kasi walang pasok ang iba. So, Paul, Paul, Paul. Nasaan na ba? Ay, okay dyan, magalit yan dyan sa kusina. Ano masas Idol, ano masasabi mo kay Diwata?
Susunod may gano'n yan. Ay, grabe. Kakaiba na siya.
Kakay ma, sobrang ganda na ano?
Pang-iba na si Diwata. Pero kahit gano'n eh, di ba? Pinagbibigyan pa rin niya yung mga fans.
Ah, oo. Yun ang maganda kay Diwata.
Yung mga tagahanga, yung mga tagahanga.
Oo.
Hindi siya yung katulad ng iba na mamaya na,
Oo nga. Yun ang kinaganda kay Diwata. Kahit pagod, kahit marami ginagawa, yung mga taong nagpapapicture, hinaharap niya pa rin.
kahit pagod yan. Sa good mood yan. Siyempre, alam natin tao pag pagod eh.
Oo. So, nawala si Diwata.
Transform na.
<laughs>